Ayan, dito rin yung mga matatanda. Parang ang sarap ng bunga ng langka, guys, na gataan. Magkano kaya yan? Hintayin ko nga si ate para siya makipag-usap. Ayan, may mga langka tayo, guys. Ayan, yung langka. Parang ang sarap gataan, guys. Ayan, may mga langka kaya. Masarap gataan yung langka. And nasaan kaya yung aking ate? Tinatanong ko siya kung mag-ano ba, magbebenta ng saluyot. Hindi naman niya sinabi, basta kaibo na lang daw kami magkita. Ewan ko. Baka may mikos-mikos. Mikos-mikos. Ganun talaga pag may mikos-mikos. Ayan guys, pakita ko sa inyo kung saan ako bumibili ng tagdodos.